Hello! Dito tayo ngayon sa garden. Pupunta tayo sa garden ngayon. Guys, ito yung garden ng aking work. Ayan. Ito guys, oh, puno. Ayan po. Ang gaganda ng garden dito. Ang daming bulaklak. Ayan. Ayan oh guys. Pangpaswerte ng mga Chinese yan. Paggabi yan, ilaw yan guys. Yan, ilaw. Yan. Yan guys, oh. Wow. Di ba? Ang gaganda. Oh. Wow. Daan guys, oh. Ito yung puno ng nara, nara daw yan guys. Yan, nara. Ito naman, kahoy to siya. Sa ibang bansa pa to binili. Parang ginawang ano, ano bang tawag yan? Yung pinatuyo. Pero ang mahal yan guys. Mahal yan. Yan oh. Parang ginawang ano, bato. Yan. Habang wala pa CCTV dito guys, o lamisa yan. Pwede ka mag-picnic dito. Yan. Picnic tayo. Punta tayo doon. Yan guys, oh. Yan. Dito tayo sa kabila. Doon na tayo mamaya pupunta. Guys, oh. Tignan mo. Diba? Ang laki ng bato. Guys, lamisa to. Lamisa. Tingnan mo naman kung gaano kaganda. Yan, ang laki-laki. Oo. Diba? Tatlo yan sila. Tatlo.
Dito tayo. Sa may likod muna tayo doon kasi maraming lumilipad doon eh. Yan. Likod to, guys. O, di ba ang gaganda dito? May nag-aalaga dito, guys. Tabi, tabi, tabi. Padaan po. Di ba, guys, oh. Ang ganda ng mga halaman dito, guys. Oh. Sa likod ng shop namin to. Paradahan ng mga sasakyan. Ano to? Oh, ganda. Ay, ay. Guys, oh. Ang lawak to, guys, dito. Ang lawak. Ngayon lang kami ulit nakapasok. Di ba ang daming higad dito? Dami kasi higad, guys. Kaya ngayon lang ako, ano, ngayon lang kami pumasok dito. Takot ako sa higad eh. Ano? Ay. Oh, di ba? Ang ganda dito. May pinto pala dito. Saan to papunta? Yan, guys. Oh, ang daming halaman, no. Oh, guys, di ba? Ang ganda. Punta tayo doon. Tara kami doon. Oh. Tara, doon na daan, tara. May ano kasi kanina, balik na kami doon. Yan ang opisina ng boss namin. Oh, di ba ang daming halaman? Ito yung halaman na ni boss. Oh, tingnan mo naman. May rooftop. May ano pa, oh. Ah, dito pala si kuya. Ginagawa niya. Ayo. May gripo din pala dito. Saan tayo dadaan? Dito? O dito? Baka may higad. Guys, dito oh, ang daming halaman. Tabi, tabi. Eh, nakakatakot pala dito dumaan. <sighs> Dito.
Yan. Diba? Ang ganda. Pwede ka magtambay dito. Yun oh. Anong tawag yan? Wait lang. Hi. Yan, guys. Ito kami kanina. <laughs>